Alam mo ba yung masakit na katotohanan na meron ng mundo? Yun ay sa likod ng pagiging abala natin sa pagpapayabong ng kanya-kanyang pagkatao at gawin itong matibay, ay siya namang unti-unting paghina ng mga taong mahal mo sa buhay. Kamusta po kayo? Eto na naman tayo. Panibagong araw, panibagong video na iaalay natin sa lahat ng mga anak na gaya ko at gaya mo. Isang tula na sana makagising sa'yo. Wala akong intensyon saktan yung damdamin mo, ah. Baka lang kasi nakakalimot ka na. O baka kagaya ka na rin ng iba na hindi na makaalala kung ano bang tunay na kahulugan ng salitang pagpapahalaga. Oo, pagpapahalaga. Sa mga taong dahilan kung bakit marunong humakbang ang iyong mga paa. Mga taong nagturo sa'yo ng unang salita na binibigkas mo nung bata ka pa. Mga taong kumakarga kapag umiiyak ka. Mga taong gumabay sa'yo sa kung paano magbilang, sa kung paano magsulat at magbasa. At higit sa lahat, mga taong dahilan kung bakit humihinga ka. Kasi isipin mo na lang yung buhay na wala sila. Wala kang taong malalapitan kapag nasasaktan ka na. Wala kang mapagsusumbungan sa mga problema na lagi mong daladala. Wala ka nang mapagkwekwentuhan sa kung paano mo hinarap yung mga laban, mga tagumpay na naipanalo mo ng mag-isa. At wala nang magsasabi sa'yo na anak, ang galing mo talaga. Proud kami sa'yo. Isa lang naman ang gusto kong iparating sa mensaheng ito. Yun ay ipaalala sa'yo na swerte ka. Oo, maswerte ka. Kasi sa mga oras na to, kasama mo pa sila. Yan yung bagay na pinapangarap na lang at hindi na mararanasan ng iba. Kaya ikaw, sulitin mo na. Ipakita at iparamdam mo kung ano bang tunay na kahulugan ng salitang pagpapahalaga. Mahalin at alagaan ang natatanging yaman na meron ka. Yun ay ang iyong ama't ina. Para pag dumating yung araw na kailangan na nilang lisanin ang mundo, baon nila ang mga ginintuang alaala.